Nun yun lumabas din ang sama ng loob ko sa kanya. Iniyakan ko, na wala sa kanila. Wala wala sa bahay niya.
Saan ka umiyak?
Meron akong kaibigan na pastor, doon ko binuhos na oo.
Ah, nag-ano ka, nag-confess ka sa pastor.
Mm. Ang sabi niya sa akin, once na ginawa niya ulit yan, uulitin at uulitin niya. Yaan.
Sobrang sakit yun, grabe.
Oo.
Turn right on Bukidnon.
Uulitin na uulitin niya. Ang sinabi niya, hiwalayan mo na siya. Kasi daw pagdating ng panahon gagawin ah, ik- ako rin daw ka kawawa, oo.
Kawawa.
Ayan, nangyari ulit. Meron siyang ka-date sa Linggo, pero pinabayaan ko na siya.
In one hundred meters, turn left on Corregidor.
Sabi ko titignan nga titignan ko kung tanggap siya ay aalis ako sa bahay nila.
Uwi ka na lang.
Oo.
Wag ka na munang mag-ano, 'pag tumuloy siya, ibig sabihin uwi ka na, wag ka nang mag-ano, wag ka munang magpakita ri- si sobrang nahihirapan mo lang yung sarili mo 'pag babalik ka ulit.
Turn left on Corregidor.
Yun nga, titingnan ko kung talaga effective na sila pa rin sila pa rin uuwi na talaga ako, kuya.
Oo. Oo nga.
Kung hindi
Kung hindi, 'di magtiyatiyaga ka na naman.
Oo, tiyatiyaga ako talaga.
Eh, paano 'yan, maghanap lang ng maghanap ng iba 'yan. Kawawa ka talaga, yung sarili mo ang kawawa. Para sa akin lang, ha. Sobrang ano, parang ako yung nahihirapan sa sitwasyon mo kasi andiyan ka sa sitwasyon ngayon na di mo alam kung ano bang ano, ano bang tingin sa'yo, ano bang ano ba talaga kayo, bakit pinapahirapan ka niya.
Ano oo, oo. Yun nga, sabi
Ikaw yung nandiyan nung kasagsagan nung nahirapan siya.
Oo, may tapos meron pa siyang sakit pa nun.
Mm, ikaw nag-alaga, tapos nung gumaling na, may trabaho na, ikaw naman yung inano niya, kinawawa niya
Oo.
You've
ngayon.
Oo, oo.
arrived.
Sobrang kawawa, sa totoo lang, sobrang kawawa ka.
Destination is on your left.
Ayun, isa nga din yan, kuya.
Sobrang ano, hindi parang hindi mo deserve yung ano na yun, gano'ng tao.
Hmm.
Sa totoo lang. Pero andiyan na 'yan, eh, pinasok mo na 'yan, eh.
Hmm, pinasok ko na yan, eh.
<chuckles> Panindigan mo na lang, wag mo ng
Ay, isa din yun, isa rin yun.
Yun nga, yun na lang yung masasabi ko sa'yo, pinasok mo na 'yan, panindigan mo na. Eh, kung hanggang saan lang yung kaya mo, 'di at least sinubukan mo, nag-try ka.
Mhm.
Saan entrance nito? Dito lang?
Oo, oo. Eto 'to dito kuya.
Ah, sige.
Kulang ako ng Eto kuya.
Okey lang, okey lang. Okey lang po.
Salamat sa ano, ah.
Sige, sige po, thank you.
Ikaw ngayon 'yan tuloy ikaw yung naanuhan ko.
Okey lang 'yan, sus kailangan mo rin minsan maglabas ng sama ng loob.
Oo. Eh, bahala na siya kung ganyan.
Oo, sige ma'am, thank you, ah.